Merong nagtatanong if ano daw sabon yung ginagamit ko. Kakaiba yung ginagamit kong sabon, mga sis. Kasi gawa siya sa kape at scrub soap na din siya. Kahit i-check nyo pa sa previous videos ko, ito talaga yung ginagamit ko. Isabon nyo lang siya sa katawan at makikita nyo merong mga coffee beads. So ayan yung nakaka-scrub sa skin nyo. Then ibabad 5 to 10 minutes. But disclaimer guys, hindi siya pwedeng gamitin everyday. Gamitin nyo lang siya twice a week. Yung effect pala niya guys is nakakaputi at nakaka-smooth ng skin. Super lambot din ng skin mo to the point na para talaga siyang balat ng baby. So ito na yung skin ko after ko naligo. Then kinumpare ko pa talaga siya sa braso ng jowa ko. By the way, 75 pesos lang siya. Merong nagtatanong if ano daw sabon yung ginagamit ko. Kakaiba yung ginagamit kong sabon, mga sis. Kasi gawa siya sa kape at scrub soap na din siya. Kahit i-check nyo pa sa previous videos ko, ito talaga yung ginagamit ko. Isabon nyo lang siya sa katawan at makikita nyo merong mga coffee beads. So ayan yung nakaka-scrub sa skin nyo. Then ibabad 5 to 10 minutes. But disclaimer guys, hindi siya pwedeng gamitin everyday. Gamitin nyo lang siya twice a week. Yung effect pala niya guys is nakakaputi at nakaka-smooth ng skin. Super lambot din ng skin mo to the point na para talaga siyang balat ng baby. So ito na yung skin ko after ko naligo. Then kinumpare ko pa talaga siya sa braso ng jowa ko. By the way, 75 pesos lang siya.